Mag-graduate na siya sa madason nga bulan, Mads.
Oh, abli pamangkot na
Basi,
Oh.
bo, pamangkot na bo.
hmm, Kwan, major in tour.
Anong gigraduate niya?
Uh, uh, medyo, uh, bot mo si ganon.
Oo. Subject niya, Jack.
Ay, oo.
Hmm.
Ah, klaro.
Medyo rin vulcanizing siguro na, darling.
Klaro man, klaro. Mayo, congratulations,
Oo.
Oh, di ba?
congratulations.
Congratulations na.
Oh, hindi gina basta-basta nga mga degree na mga mo
Uh,
Tama, tama.
na, Mads.
o sige, congratulations
Congratulations, congratulations.
Oh, thank you, thank you, Gid.
lang mahatag namon sa kay Ihado namon.
Ay, hindi, hindi mo na.
Brigada Drive-Thru. Brigada Drive-Thru Drama.
Iba na gyud ang panahon subong, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Iba na bangod kay kung sino pa ang imong kakilala, ka-close, amo pa ang maghatag sa imo og sakit sa ulo. O ba? Ang mga sakit sa ulo ni Brad?
Mm. Kung sakit sa ulo, i-fast relax.
Ah. Na. Sa ulo na imong birada diri ha? Oo, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Kalibog magud ko kung uh, tama pa ba? Tama pa ba ang akong kumare nga si Butterfly? Nga sobra na kaayo. Anong klaseng pagkasobra ni Madam Susan? Di ko balaan, Papa J. Boy Nonoy, kung paano ko ba ihambal sa iya ha? Ang iyang mga ginahimo sa kuha, parang medyo nakalapas naman sa mga gusto na akong matabo. In, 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 in. Ang anak sa ako ang kumare nga itago nato sa pangalan nga Butterfly. Ako ang ihado. Bata pa ko, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Di siyempre kay bata pa, tanan ng mga gusto na kong irigalo sa akong ihado, simple na nga mga butang nga makapahapi sa ako ang ihado. Para sa mga halampangan, pagkaon, o iba pa nga mga butang, Papa J, mga simple lang. Pero Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel, di ko balaan ko nga ah, amo na ni ang pag-asta sa akong kumare nga si Butterfly. Nga daw demanding na siya para sa iyahang anak. Di man ako gusto maguba ang among relasyon, Papa J. Boy Nonoy, as magkumare. Ano kaya ang sakto na kong himona? O, tapos naman eh. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo na yung mga natabo.
Gang, Gang Susan, mayo kay nabot na ka.
Ay,
Di naman kahalin nga, grabe mang balhas nimo.
sus. Ay, siyempre, nag-jogging ako palalabs para, para makadusi pa kita.
Okay na akong gusto sa mo, baka.
Oo. Kung isa na lang, abi, gang, makaisa ka na lang, lupay-pay ka na.
Unsa ko no?
So, kinahanglan tagid aga proper diet, exercise, alam mo naman. Oo.
Tama ginay ma.
O, pwede, trese, ah.
Trese, unsa ko no?
Oo. Trese sa isa ka oras, kaya na.
Di ba kaya, di ba kaya nga itong dila na maabot na sa tuhod?
Ay, sus. Ah, dila lang na nga moabot sa tuhod.
Way tatsa. Hmm.
Oo.
Mao ba?
Pero samtang uh, may gaginawa pa kita, kayahon ta, kayahon ta, gid.
Tama ganang imo gang.
Mm-mm.
Pero labay ako gang ba? Dili ba kitong itong imong kumari bitaw tong bataon, tong siksi kayo?
Ay, oo, akong kumari.
Oh. Oh.
Oo.
May nalang yun gang, wala gyud siya ni dayon diri sa balay.
Ay, ano man?
Oh. Kay kung nidayon siya diri sa balay gang, maguba gyud ang akong future.
Ay, sus. Ah, ara ka naman.
Di, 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 joke lang. Joke, joke, joke.
Oo, ano pa, abi ang pangitaon mo siya? Kaya rin naman sa akon.
Tama gyud gang, pero kung ikumpara ka tong imong kumari nga batanon og ikaw, mas kuyaw ka kay grabe.
Mm-mm. Ay.
Ah, grabe ha.
<laughs> Kung sa pabasa-basa lang yaga, gabasa pa ni. Hindi mabasa kay permi lang maulanan.
Alagan, alagan kadahapon ko mabasa.
Oo. <laughs>
Ang laba ka subong nga aga pagkahapon, basa, basa gyud.
Uh, inighapon, dili mapunpon, basa dyan na aga. Oo.
Ah, namangkot siya kung sano kuno nimo hatagan og regalo tong imong ihado.
Ay!
Oh, kay nag-promise kuno kasi hagang hatagan kuno nimo og katong katong bag-o nga laptop ba?
Oo. Ay, sus. Ah. Oo. Pero, nagadiman gid abi to si Mariga nga brand new.
Mo ba? Kanti bang katong
Pero depende sa imo ga kung mapasugot ka eh.
ah, wala man ay problema gang. Ay, ihado man na nimo.
Oo. Oo, i- kasi kwenta.
Nagkaisa-isang ihado man nato na.
I, treinta y seis, inog treinta y seis naman to ang edad sang ihado ta.
Oh.
Ti, pagbigyan ta na lang. Ah, oo.
Tama, tama ginagang. Wala problema. So, tagaan mo ito.
Ti, ano sa imo, bigyan ta lang sang laptop.
Oh, tagay lang itong laptop.
O kay kung laptop nga baraton, mayari ako dirigang lapad nga Tupperware, pwede man na guro.
Oh, pwede na siguro na. Basta mo nang ginahambal niya nga laptop yung gusto siguro.
Ay, ate, sige, sige.
Lapad kita pero.
Oo.
Oh.
Ti, ano, ano pa gid ang ginademand ni Mare?
Wala pa man po siya. Mabalik ako na siya.
Ay, ti, sige ah.
Kay, birthday siya ang anak.
Oo. Ba't isang iyado ta to?
Mabalik ako na siya. Ihado. Oh.
Oo.
Boss ko na, boss. Balik ko na.
Ate, buwas, basta uh, siptihon mo gid ang U S B ka, ha?
Oh, oh. Ako, U S B. Sa ba ng U S B?
Dito ta sa birthday, siptihon mo gid tong U S B.
Asa ba ng U S B?
Ulo sa baboy.
Butangin, butangin.
Ate, sige na.
Oh, sige, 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 sige.
Eh, kadugay-dugay, mabakal ako sang brand new laptop.
Happy birthday!
Ay, Mare! Happy birthday sa ihado ko, Mare!
Happy birthday!
Mo mayad, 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 mayad.
Oh, Mare.
Wow, dali, dali, dali.
Mm.
Ay, Mads, payong.
Dayon ka mo, dayon. Dayon, dayon.
Dugay-dugay man kita, Mare, way nakachika ba?
Mm, amo na lang gid
Tama yan, Mads.
Oo.
ah, gani man.
<laughs> O, si
Mads!
Dali, dali ka mo. Mm.
pare, gindala ko si pare mo.
Ay, oo, ah, wala problema.
Oo. Ay,
Mm.
Mads, grabe gud.
<laughs>
Mm.
Dugay-dugay ta wala nagkita, Mads. Pero karon subong nagkita ta, Mads. Mamols naman kayo ka, Mads.
Hoy, ikaw wala ah.
Huh?
Ikaw wala.
Ay, ay sorry.
Ikaw wala langga.
Sorry. Naman na akong asawa dili, madam.
Eh.
Grabe na ginangin mo nga. Ay, dali, sige na.
Ba, mabatian siyang iba na lang gabi nila kung tuod. Oo. O, hindi na si Hado ko.
Dali na, dali na, dali na. Kay, sulod, anay.
Di nangyado, di nangyado.
Di si Hado ko.
Dali lang, tawagon ko, tawagon ko.
Di,
Ah.
Mm.
di si, kamusta si Hado ko, John John, treinta y seis doon, ti, napaltak doon.
Oo, ga, paano na to siya?
Grabe ka ng bata ba?
Mm-mm.
Dugay-dugay ito sa pagkita na ko, bata ba kayo to?
Ay, sus.
Sasasubong, dako na. Huwag pa na napaltak.
Gapakugan na siya, gapakugan. <laughs> Oo. Dali lang kay tawagon ko, anay.
Sige, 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 Mads.
Ah, sige, sige na.
Sige, Mads.
Okay, kung hindi sa magkuhan, ipatiti ko na lang na.
Grabe gid si Mads, oh.
Oo.
Ray!
Ay, grabe gid ni si Mads ba? Grabe kay kwan si Mads, oh, yung, hus, pastilan si Mads.
Ray!
Ay, grabe no, kadamo sa mga bisita.
Ray, dali na, dali na, dali na, dali na.
Lagi.
Oo.
Ano ang mga maninay mo, dali si Beto. Mag-bless ikaw ka mag-bless si Beto, ha?
Ah, oy, Maninay.
Para damo ang mga mga
Ay, oy, Ihado!
Ah, Maninay. Oy, ang among ihado.
Muna na siya, si Reyna na siya.
Bao, treinta y seis mo na, Ihado. Tiway ka pa siyang miga.
Ah, wala pa, Maninay. Wala pa, Maninoy.
Happy birthday, ha?
Salamat kayo, Maninoy.
Oo.
Maninoy. Salamat kayo.
Ay, ah, ari galitong gipangayo ni mama mo nga para sa birthday mo.
Oy, ari kayo. Oh, ito regalo. Oh.
Uy, laptop!
Wow!
Laptop. Oo.
Ay, lap, lap,
Laptop yun man na galini.
Oo. Pero amo na siya nga limited edition sang nineteen seventies pa ina, Ihado.
laptop. Ay,
Oo.
Ay, salamat, Maninay.
laptop.
Ah,
<laughs> Magamit mo gid ina sa imo nga kuan.
dali lang. Ah,
Oo, oo, dali, dali.
Oo.
ah, ano ning klase nga laptop ni uh, Maninoy, Maninay?
Mare.
Ah, uh, ang laptop nga ina is Dell Dell. Oo.
Ah, mo ba?
Bye! Oo, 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 nami, nami.
Oo. Limited edition ina.
Ah, mm, mm.
Oo. Kung isa kung magkiraw-kiraw sa ampakon mo lang ng likod niya. Oo.
Ay, mm, mm, mm.
Ah, ah sige, sa, sa, salamat, salamat.
Sige, ah, oo.
Oo.
Maninoy, Maninoy.
Mahal na baka na mong
Pero,
Ay, mahal kayo nagbakal na mo.
ihado.
Mahal, mahal kayo
mm, mm.
Oo.
nagbakal na mo.
Pero, Mare, tani ging, ano mo na lang, di ba?
Ano, Mari?
Tong, tong iPhone fifteen na lang tani ba?
Ha?
Unsa ko na?
Oo.
Unsa?
Kay total, nagasto ka naman ng gid mahal, gilubos-lubos mo na lang tani, pila naman lang idugang mo, oh.
Bo, grabe ka man, Mari. Sa tuod lang, Mari, way namon ni bakal ni pare mo. Gimana pa ni namon sa lulo namon.
Oh, tama gina.
Ote.
Oo.
Sa una pa na eh, nineteen seventy-eight.
Ay, ano?
Oo, di kay kung kanugon man abi, pero gagana pa ini, Mari.
Ay, sus.
Pukpukon mo lang likod.
Oo. Oh, medyo black and white lang ini, kaga medyo blurred, oo.
May antina, may antina.
Pero, pero, pero pag sa iban, pag American, Australian, iban nga lahi, <laughs>
Araw. Mm.
Oh.
klaro, pero pag uh, Japanese, expected blurred na ina, ha?
Blurred. Ah, gituyo nila na, gituyo nila.
Mm.
Oo, ambot gani ko nga blurred na, ha?
Baw, ah. Kaysa na lang gani mag treinta y seis anyos ya ihado mo ya ano pa gid ang pangregalo
Baw, Ano ginapangayo mo, Mare?
Ti, total nagasto ka naman ng gitsan dako taniging iPhone fifteen mo na lang eh.
Butang eh.
Kay bala mga iPhone fifteen subukan mo ng latest.
Grabe ha. Mare.
Kuya po ning imong mari, mari, eh, imong mari, langga.
Eh, ga, kalma lang pala, anay.
Kisa na lang kita magkita ay baraton mo pa ihado
Ga. Na, nano man si
Demanding man po kay
mo.
Maria.
keypad na lang ganin niya itong cellphone.
Mare, kabalo ka kung pila ang balor sa iPhone fifteen. Sobra sin mil na, Mare.
O ti kaya mo man bala ambal mo.
Butang eh.
Eh, Mare, pero makaya mo man baklan ng bata mo, Mare?
Gintipunan mo na. Ay ambot ah. Ti hindi eh, mo gani ka pangayo ko.
Ate, hindi ka gani kakaya ang baklan mo ang bata mo ka iPhone fifteen. Kami pa baklon mo.
Ate, buhina na lang tong makaroni nga ipatake out sa inyo karon.
Ay, ay, Mare, ah, grabe ka naman, Timo. Basta kung pwede, iPhone one lang makaya na mo.
Ano sa mga una sa ta? Ah, yun na lang siguro mag-istorya ta about ng
Istorya na na karon, Mare, kay...
Oh, diri lang kamo sa kilid ho ah, kay laptop man lang giregalo nyo.
iPhone fifteen.
Diri lang ko sa kilid-kilid ho ah.
Mare, Mare, bawi ko lang namon na kaon ni pare mo, ha?
Sige na, diri lang anay kamo ah, kay dao pa kuya bisita ho.
Ang ulo sa baboy, isip sila sa amon. Dali na, dali na.
Mm, Ray, tagain ng mga pinggan, mga maninay mo gani ah. Ikaw na bahala da, kay daw nag-init ang ulo ko sa laptop ah.
Oy, Mads, naman lagi ka, Mads.
Ah, ah, mm, si, si, kamusta ang kaon nyo?
Okay lang, Mads. Na naabot lagi ka diri sa mong balay, Mads.
Oo.
Ay, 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 darling, sino na, darling?
Agi mo kumare.
Man!
Ay, si Mare.
Kumare butterfly.
Oo.
Ay, ara naman siya.
Te, nadala mo na tong U S B? Ay, padala ko?
Ara na, gini. Baw, Mare, ambal namon.
Hmm.
Ulo ya pinadala mo, pero sungad lang man pinadala mo sa amo.
Te, ano kay uh, laptop, abi, may nga ginapangayo ko, amo mo lain-lain, mga ipangatag mo, abi.
Ay, amo gali na, Mare.
Ala, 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 ala.
Deserve mo na.
Ay, ay, Mare.
Ako ba, Mare?
Sige, Mads.
Ah, sige, sige.
Te, pwede na ko kasunod sa balay niyo, Mads. May istorya tani ko, Mads ba?
Ato, sige, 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 ah.
Grabe gini si Mads ba?
Oo.
Grabe nga.
Ay, grabe ni si Mads ba?
Mm-mm.
Ang porma sa, ang porma sa kwa ni Mads ba?
Oo.
Grabe gyud gapang tudlo sa mountain. Oh, grabe gyud ni si Mads oy.
Ay, ebot mo si ganon, darling, ang akon di, ay, ano ni?
Aga pang tudlo sa ilalom.
Eh, ikaw bala, kita mo, amo na gid na. Oo. Ano dala naman, dali na.
Ah, dahil na, masulod na ko,
Dali na, Mads, dali na, Mads.
Ah,
Ah.
Mads, ha.
oo.
Dalong ko tsinelas ko sa tiles niyo, ha.
Adal, ah, ah, bili ng imos magul na.
Sige, sige, sige.
Oo.
Ano? Ah, likod, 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 Mads. Likod.
Lingkod, oo.
Ay, thank you.
Ano tani tutuyo mo, Mads?
Mm-mm.
Ah, merinda na, Mads, ang, ang makaroni dito panihalin sa inyo.
Mads. Ah, ah, ah.
Oo. Ginrep gini namo ni pare mo, ha?
Wala problema ah.
Ah,
Oo, oo, oo.
Oo.
ano tayo itong toyo mo, Mads?
Oo. Mads, nang maistorya tayo ko si mo. Mads, baka ba mo si Ihado mo, Ray? Ato busy ka, kusima ka, lansunis, ho?
Ay,
Oh, ba?
Nang, ano na siya ba?
pare.
Ma, mano-graduate na na siya.
Oo.
Uy, congratulations!
Ti, oo, gani, congratulations sa
Oh.
Hindi ba lang ihado namon, mare?
ako.
Daw treinta y seis naman, ha? Amo pa lang mag-graduate?
Ah, balik-balik pala.
Balaan mo nga.
Paborito ba na sa teacher?
Grabe, ha? Siguro nagmasteral na ini ba?
Oo. Namasteral na na siya mo.
Oo.
Eh, mag-graduate na siya sa madason nga bulan, Mads.
Oh, abli di pamangkot na
Basi,
Oo.
mo, pamangkot na mo, anong gigraduate niya?
mm, Kwan, major in tour.
Uh, uh, medyo, uh, bot mo si ganon.
Oo. Subject niya, Jack.
Ay, oo.
Mm.
Ah, klaro.
Medyo rin vulcanizing siguro na, darling.
Klaro man, klaro. Mayo, congratulations,
Oo.
Oh, di ba?
congratulations.
Congratulations na.
Oh, hindi na basta-basta nga mga degree na mo
Ay.
Tama, tama.
na, Mads.
O di, di congratulations
Congratulations, congratulations.
Oh, thank you, thank you, gid.
lang mahatag namon sa kay Ihado namon.
Ay, hindi, hindi mo na pwede, Mads. Amo gani nga, ginkuha ko kamo nga maninay. Di ba lati?
Ano?
Gusto ko man ang tani, Mads, mag-graduate siya ba? Si pwede mo siya marigalo sa tong motor bala?
Ah, ano?
Ah, motor, ah, motor.
Atong, oh, mot, mot,
Ah, eh, motor lang man gali. Ba, o darling, kabarato ka motor, barato na.
Oo, oh, ko na. Ah,
Atong motor-motor lang bala.
nang motor nga pwede, nang pwede niya tanan ma-service, Mads, ah.
one hundred pesos, ah, are, oh. Ah,
Kaya ba mo kasi sinultiro na si Toto Oreti. Damo na siya ginangkas nga chicks.
ah, ay, di, di,
amo ba?
Oo.
di, di kumbot mo sing ganon. Angkas mo lang ginapangita.
Mm.
Eh, bakla na lang namo ni Maninoy niyo sang karbaw. Oo.
Hindi ba sala, ingitana nang makasabay siya sa insubong eh.
Maayo to ya kay way na tubil-tubil, Mari.
Mao, papaharapon mo lang.
Mm. Oo.
Kaya mo gani marigalo ka motor, kay siyempre padaan mo sa pantubil.
Unsa?
Uh, darling.
Sige na pala, Mads.
Grabe na magaling imong Mads ba?
Darling.
Laka na lang gani tama.
Grabe ka imong Mads. Susunod ko nagsako ron.
Grabe man eh.
Hangyo.
Darling, motor gidaw ko no ginapangayo iya.
Motor!
Ay, ay dali lang.
Asa man po mo na nabalan, Mads nga?
Sige na, Mads. Ay, gamay nga hangyo, Mads, pay.
Dali, dali, dali lang, Mari, dali lang, darling. Si Maninoy niya gali.
Oh.
Hmm.
Di ba, darling, may ara ka to motor nga way nagaandar, way mo naman nagamit?
Ay, second hand?
Oo, second hand.
Ay, tana ni mo, Mads man.
Mo ba?
Darling, ipahulam na lang anay to kay iyado mo.
Oh, tama. Pwede gyapon. Oh.
Oo.
Katong motor ni mo, darling. Katong gibakal mo online, itong motor.
Pero galing, galing, galing ang motor to ba bago mo mapaandar ba?
Daw wala, ti mo klaro, istorya bala, Mads.
Oo. Ang makina, gwapo tong makina sa to kay kung hindi Mitsu, yan markag Kubota.
Hindi ko yan magdawat sina.
Oo.
Mas, ibalik ko rin makaroni mo, ado. Wala.
Darling,
La, do, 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 labutaw, tin mo nga.
Darling.
motor ko no ang ginapangayo.
Motor lagi.
Ah, motor gid lang na, Mads, nga, kuan, dira ka kuan sa tabok ta dao. Damo sang motorcycle shop dao.
Ate, pwede mo na siguro, Mads.
Doon mo ko, pamasayan mo lang ko galing.
Pwede mo na siguro, Mads, kami ma...
Oh.
Kami ma-down payment ni Maninoy niya.
Oh.
Ay, sus.
Kamo na lang mag-monthly.
Amo na mahatag naman lang gani. Utay-utay pa eh. Full pouch na bala
Kay...
Grabe galing mong mare ba?
nata.
Kay...
Grabe galing mong mare.
Eh, darling, kalma lang bala.
Oh.
Di bala?
Oo. Kalma lang bala, darling.
Ang isa kabilog nga ihado, hindi nyo pa masuportahan sa gusto niya.
Oo. Kaya ano man ni darling?
Ah, ah, Mads.
Punggi ko, darling, punggi ko.
Mads, mag-istorya sa mi, Mads, ha? Motor dyan ang kailangan sa imong akong ihado.
Motor gani.
Motor dyan.
Oo.
Si Kanhan. Brand new.
Brand new eh.
Grabe ka man, darling ba?
Bala mo, uso na nasubong sa online, kay post-post naman sa Facebook. Hindi ka mo magabalaka kay i-copyright ang pangalan niya dito.
Eh, darling, mo- motor na ko, no?
Unsa ko no? Motor.
Motor jakan ko ganyan, ma, darling ba?
Butag eh.
Ah, darling.
Uh, mag-istorya sa mi, Mads.
Ah, eh, eh, dali lang, Mads, ah, dali lang.
Mads.
Ay, di basi,
Mads.
Dali lang.
basi pwede madali-dalian na kasi para mapreparahan ang mga papel ba?
Dali lang, Mads. Eh, grabe ka man, Mads. Ay, grabe ka makademanding ba?
Demanding.
Ah, dali lang, Mads, ah.
Demanding galing imong Mads ba? Ah.
Ay, ambot. Ay, darling.
Ah, mag-istorya sa mi, mag-istorya sa mi.
Ay, ang bulong ko gataas ang alta presyon ko.
Ate, sige man.
Ay, Mads.
Ah,
Ah.
Kaya ano, laton ko lang di sa sala, ubuson ko lang yung
ah, ulan
Ulaton.
makaroni, ha?
ta, ulan ta.
So, kung sa sala, may ara ka mo na soft drinks? Bugangin na lang ibi.
Wala pa rin, wala, wala, wala.
Hasta subong Papa J. Boy Nonoy. Sige pamangkot akong Marie Butterfly. Kung kamusta na daw ang balita sa motor na mo nga iregalo. Wala man mi nag-commit, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Siya man lang naghambal nga regaluhan na mong motor ang among ihado. Wala mi nag-commit, Papa J. Boy Nonoy, nga maghatag mig motor. Ang hambal namon, istoryahan pa namon sa ako ang bana. Kung ka mo pamangkotan, Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Ipadayon pa ba na ako ng pagkikipagkumare niya <laughs> akong demanding kay nga kumare si Butterfly? O tama na ba na untato na namon eh ang among relasyon as mag, mag best friend? Tagay advice Papa J. Boy Nonoy. <laughs> Mga salamat. Su Susan, di galin Red. Ha?
<laughs> Tindog wala ko yun.
Di.
Daw si Kwan ba? Daw si...
Amo nang ihado rin mo.
Hindi may kamata ka.
Amo nang ihado nila, oh.
Amo nang ihado niya?
<laughs> Bunji.
Oh, yado nyo. Oh.
Bunilya.
Ihado nyo. Manog, oh, nan.
Bunilyaso na. Ah. Ano nang natabo sini? Okay.
Daw mga insert ni Jid
<laughs> Wala na.
Ah.
Gapi ba?
<laughs>
Oh.
Hasta sa sulok-sulok. <laughs>
Hala ka niya. Nag, uh, ano na siya? Ah, uh, ano na?
Diyos ko.
Nagbigay na.
Nagbigay na. Alright. Sige, commercial break na mga kabrigada. Stand by. Diretso itong pagpulong-pulong. Brigada Drive Through ni Bay. Upo siyempre ang inyong uh, Papa J.
Og leader sa mga tanod, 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 Boy Nonoy.
At ang nag-iisang baby girl ng buhay nyo, Brigada Rachel.
In the heart of changing lives at ninety-five point seven Brigada News F M, the Music and News Authority.
Tama, no?
Buong bansa ay maghanda. Heto na Parating na! Sa paninindigan, maaasahan. Musika at balita, hatid sa bayan. Mayroong kulitan at tawanan. Istorya ng buhay mo pag-uusapan. Mula umaga hanggang gabi.
Brigada na!
Kayo kami!
Ikaw at ako, tayong lahat. Ano? Brigada na at huwag ilipat. Buong barangay, kakuntsaba.
Siyempre.
Buong pamilya at barkada. Sumabay ka na sa pag-arangkada.
Dahil dito kayo ang bida.
Kaya tara na, iyong pakinggan.
Brigada na at walang iwanan. Brigada News F M.
Una sa balita.
Brigada News F M.
Laging kaakibat.
Brigada News F M.
Huwag nang ililipat, tayo na't magsama-sama sa
Brigada.